Makapangyarihang Diyos, sa sandaling ito pumasok kami sa inyong presensya upang makiusap. Kinikilala namin na kayo ang Diyos ng mga himala at ang inyong makapangyarihang kamay ay hindi kailanman nag-urong sa pagpapagaling sa mga may sakit. Nakadapa sa harap ninyo, ipinahahayag namin ng may di matatagang pananampalataya na ang araw na ito ay maaaring maging araw na magpapakita ang himala ng pagpapagaling sa bawat buhay na tumatawag sa inyong mapagpanumbaling haplos. Panginoon, kayong lumikha sa tao mula sa alikabok ng lupa at huminga sa kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. Kilala ninyo ang bawat selula ng aming katawan, bawat tisyu, bawat organo na nangangailangan ng inyong banal na pakikialam. Naniniwala kami na walang imposible sa inyo at ang inyong kapangyarihan ay lumalampas sa lahat ng medikal na limitasyon, sa lahat ng nakakawalan ng loob na estadistika, sa lahat ng prognosis na nagtangkang nakawin ang aming pag-asa. Diyos kong Ama, naalala namin ngayon ang walang kapantay na halaga na nabayad sa Kalbaryo, kung saan si Hesukristo, ang inyong minamahal na anak, ay nagbuhos ng kanyang mahalagang dugo upang bigyan kami hindi lamang ng kaligtasan, kundi pati na rin ng pagpapagaling at kumpletong pagpapanumbalik. Doon sa krus, ang bawat karamdaman ay naipako kasama ni Kristo. Ang bawat sakit ay dinala sa kanyang mga sugatang balikat. Ang bawat sakit ay napagtagumuyan ng kamatayan na kahalili ng Kordero ng Diyos. Panginoon, inilalapat namin ngayon ang kapangyarihan ng dugo ni Jesus sa bawat sitwasyon ng kalusugan na dumalamhati sa amin, sa bawat diagnosis na nagdulot ng takot, sa bawat sintomas na nakagambala sa aming kapayapaan, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng krus. Ipinahahayag namin na malaya kami sa lahat ng pisikal na pang-aapi na sinubukan ng kaaway na dalhin sa aming mga buhay. Panginoong Jesus, kayong lumakad sa mga nayon ng Galilea na nagpapagaling sa lahat ng uri ng karamdaman at sakit sa mga tao, hindi kayo nagbago ang inyong mahabagin na kalikasan at inyong mapagpanumbaling kapangyarihan. Naniniwala kami na ngayon sa sandaling ito ng panalangin, ang inyong mapagpagaling na presensya ay nagpapakita sa bawat taong humahanap ng inyong banal na haplos. Alam namin na kayo ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman, at ang inyong mga awa ay nagbabago sa bawat umaga sa mga humahanap sa inyo ng may tunay na pananampalataya. Ama, palakasin ang aming pananampalataya upang maniwala ng hindi nag-aalinlangan na ang himala ng pagpapagaling ay maaaring mangyari ngayon mismo dahil ang inyong kapangyarihan ay walang nakakaalam ng mga limitasyon at ang inyong kalooban ay laging mabuti, sakto at nakakalugod sa amin. Diyos ng lahat ng aliw, Hinahawakan ninyo ngayon mismo ang bawat buhay na dumadaan sa mga sandaling pisikal na sakit, na ng mga limitasyon sa katawan, ng matagal na paggamot na nakapagod hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa kaluluwa. Panginoon, kung saan may cancer, ipinahahayag namin ang pagpapagaling sa pamamagitan ng kapangyarihan ng inyong pangalan. Kung saan may diabetes, hypertension, mga problema sa puso, bato o atay, inuutos namin ang kumpletong pagpapanumbalik dahil naniniwala kami sa walang hanggang kapangyarihan ng inyong salita. Ama, ang bawat sistema ng katawang tao na hindi gumagana ng maayos, yung bawat organo na kailangang i-renew, ang bawat mahalagang function na kailangang maibalik, lahat ng ito ay inilalagay namin sa harap ninyo ng may lubos na pananampalataya na magagawa ninyo ng walang hangga na higit pa sa aming hiniling o iniisip. Panginoon, ngayon hindi lamang namin hinihiling ang pagpapagaling, kundi ipinahahayag namin ng may espiritual na autoridad na ang mga pangako ng inyong salita ay natutupad sa aming mga buhay. Sinabi ninyo na sa pamamagitan ng mga sugat ni Jesus ay gumaling kami, at ang pangakong ito ay hindi kailanman nabibigo. Naniniwala kami na ang bawat propetikong salita ng pagpapagaling na naitala sa mga kasulatan ay nag-aaktibo ngayon mismo sa bawat taong nanalangin, dahil ang inyong salita ay hindi bumabalik na walang laman, kundi umuunlad sa bagay na ipinagpadala ninyo. Ama, palayain kami sa lahat ng kawalan ng pananampalataya na maaaring hadlangan ang daloy ng inyong mapagpagaling na biyaya at palakasin ang aming pananampalataya upang tanggapin ang lahat ng nakamit na ninyo para sa amin sa Kalbaryo sa pamamagitan ng sakdal na sakripisyo ng inyong minamahal na anak. Diyos ng mga himala, sa propetikong sandaling ito ng panalangin, binabash namin ang lahat ng negatibong salita na binigkas sa aming mga buhay ng mga propesyonal na may mabuting layunin, ngunit hindi nakakaalam ng inyong likas na kapangyarihan. Ama, binabawi namin ang lahat ng dekretong maagaran kamatayan, ang lahat ng hatol na walang lunas, ang lahat ng medikal na hatol na sumusuway sa inyong mga pangako ng sagana na buhay. Sa pamamagitan ng autoridad ng pangalan ni Hesukristo, kinakansela namin ang lahat ng operasyon ng kadiliman na nagtangkang magtatag ng karamdaman sa aming mga katawan bilang permanenteng tahanan. Panginoon, ipinahahayag ng inyong salita na kami ay templo ng banal na Espiritu At dahil dito mismo hinihiling namin na ang aming mga katawan ay maging banal, malusog at maunlad, dahil hindi katanggap-tanggap na ang bahay ng kataas-taasan ay maging lugar ng karamdaman at pagkasira. Ama sa langit, tumatawag kami ngayon para sa mga himala ng paglikha sa mga sitwasyong kailangan muling buuin ang mga organo, sa kung saan ang mga tisyo ay kailangang ma-regenerate, kung saan ang mga nawalang function ay kailangang maibalik ng hindi natural. Naniniwala kami sa Diyos na nagpatubo ng mga buhok sa kalbong ulo ng mga taong pinanalanginan namin, na nagpatubo ng mga miyembrong naputol, na lumikha ng mga kornea sa mga bulag na mata, na bumuo ng mga organo sa loob na hindi umiiral. Panginoon, kung magagawa ninyong likhain ang lahat ng mga bagay mula sa wala sa pamamagitan ng inyong makapangyarihang salita, tiyak na magagawa ninyong muling likhain sa aming mga katawan ang nasira ng panahon, ng sakit, o ng mga pangyayari sa buhay. Ngayon ipinahahayag namin na ang inyong kapangyarihan sa paglikha ay nagpapakita ng hindi natural sa bawat tiyak na pangangailangan ng pagpapagaling na inihaharap sa harap ninyo, Panginoong Hesus. Naaalala namin na noong kayo ay nasa lupa, walang may sakit na lumapit sa inyo nang may pananampalataya na pinauwi na walang natanggap na himala. Ang babae na may daloy ng dugo ay napagaling sa pagdampi lamang sa laylayan ng inyong damit. Ang senturyon ay nakita ang kanyang aliping gumaling sa pamamagitan ng inyong salitang sinabi sa malayo. Ang mga bulag sa Jericho ay nabawi ang kanilang paningin sa pamamagitan ng inyong habag. Ang mga may ketsong ay nalinis sa pamamagitan ng inyong awa. Ama, ang parehong pahid na nasa kay Jesus upang pagalingin ang mga inaapi ng demonyo ay magagamit para sa amin ngayon sa pamamagitan ng panalangin ng pananampalataya, dahil kami ay kasama sa pagmamana kay Kristo at kasama sa kanyang banal na kalikasan. Naniniwala kami na ngayon mismo ang mapagpagaling na pahid na ito ay dumaloy sa bawat taong nanalangin na nagdudulot ng kumpletong at pangmatagalang pagpapanumbalik. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa sandaling ito ng mga santo ng pamamagitan, hinahawakan ninyo, lalo na ang mga nakaharap sa mga laban laban sa mga degenerative na karamdaman, laban sa mga autoimmune na sakit kung saan ang sariling katawan ay naging kaaway ng sarili, laban sa mga hereditary na kasamaan na naipasa sa mga henerasyon bilang pamilyang sumpa. Panginoon, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng krus ni Kristo, binabash namin ang lahat ng hereditary na kadena ng karamdaman, ang lahat ng genetic na predisposition sa mga sakit, ang lahat ng DNA code na may dalang impormasyon ng maagaran kamatayan at pisikal na limitasyon.
Ama, tulad sa pagbabago ninyo sa pangalan ni Jacob sa Israel, na binabago ang kanyang kalikasan, magagawa rin ninyong muling isulat ang genetic code ng bawat taong nanalangin na nagtatanim ng banal na impormasyon ng kalusugan, pangmahabang buhay at hindi natural na sigla. Ama na mahabagin, namamagitan kami lalo na para sa mga batang nakaharap sa mga laban, laban sa mga karamdamang dapat ay kakaiba sa pagkabata, para sa mga kabataang naputol ang mga pangarap ng maagang diagnosis ng mga malubhang sakit, para sa mga matatanda sa lakas ng edad na nakita ang sarili na limitado ng mga hindi inaasahang problema sa kalusugan, para sa mga matatanda na nais mabuhay ang kanilang mga gintong taon ng may dignidad at kalidad ng buhay. Panginoon, ang bawat edad ay may karapatan sa inyong pagpapagaling, dahil ang inyong pag-ibig ay hindi tumatanging edad at ang inyong awa ay umaabot sa lahat ng henerasyon. Ngayon, ipinahahayag namin na mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda na nanalangin, lahat ay maaaring maranasan ang mapagpanumbaling haplos ng inyong mga makapangyarihang kamay, dahil sa inyo walang mga imposibleng kaso ni mga sitwasyong hindi maibalik. Panginoon ng buhay, manalangin rin kami para sa mga propesyonal sa kalusugan na nag-aalaga sa mga may sakit na tao upang gamitin ninyo ang kanilang mga kamay bilang kasangkapan ng inyong pagpapagaling, upang ang kanilang mga isip ay maliwanagan ng hindi natural na karunungan, upang makakita ng mga epektibong paggamot, upang ang kanilang mga puso ay mahawakan ng tunay na habag para sa mga pasyenteng paglilingkuran nila. Ama, na ang bawat doktor, nurse, physiotherapist, psychologist at iba pang mga propesyonal sa larangan ng kalusugan ay maging mga daluyan ng inyong mapagpagaling na biyaya, papunas sa pamamagitan ng kanilang mga teknikal na kasanayan at siyentipikong kaalaman, ang inyong hindi natural na kapangyarihan ay magpapakita na magdudulot ng kumpletong pagpapagaling at kabuuang pagpapanumbalik. Panginoon, pagpalain din ang mga paggamot, ang mga gamot, ang mga operasyon at lahat ng mga medikal na pamamaraan na gawing epektibo ito ng higit pa sa natural na inaasahan. Diyos ng lahat ng pag-asa, sa sagradong sandaling ito ng panalangin, binibisita namin ang bawat kama sa ospital kung saan may naglalaban para sa buhay, ang bawat tahanan kung saan ang isang mahal sa buhay ay nakaharap sa mga pisikal na limitasyon, ang bawat ambyente ng trabaho kung saan may naglalaban laban sa mga sakit at sintomas na nagnakaw ng produktibidad at kagalakan sa pamumuhay. Panginoon, ang inyong mapagpagaling na presensya ay pumasok ngayon mismo sa bawat isa sa mga lugar na ito na nagdudulot ng hindi natural na kapayapaan, agarang pagginhawa mula sa mga sintomas, progresibong pagpapanumbalik ng mga nakompromisong function, at kumpletong pagbabago ng pisikal, emosyonal, at espiritual na lakas. Ama, na ang bawat taong nanalangin ay maramdaman ngayon mismo ang isang alon ng banal na init na tumatakbo sa kanyang katawan, na nagdudulot ng pagpapagaling sa bawat selula, bawat tissue, bawat sa organo na nangangailangan ng inyong mapagpanumbaling haplos, Ama sa Langit. Pinalakas din namin ang pananampalataya ng mga pamilya at kaibigan na sumusubaybay sa mga may sakit na tao, dahil alam namin na madalas ang mga nasa tabi ng mga may sakit ay nangangailangan din ng pagpapagaling para sa kanilang sariling nasugatang emosyon, para sa kanilang nabigong inaasahan, para sa kanilang mga takot at pagkabalisa na may kaugnayan sa hinaharap. Panginoon, pinagagaling ninyo hindi lamang ang mga may sakit na katawan, kundi pati na rin ang mga pusong nabali ng mga umiibig at nagdudurusa kasama. Ama, bigyan sila ng di matatagang pananampalataya upang maniwala sa inyong mapagpanumbaling kapangyarihan, hindi natural na pasensya upang magpatuloy sa panalangin at pag-asa, at banal na karunungan upang maalagaan ng maayos ang mga nangangailangan ng tulong, na ang bawat pamilya ay malakas sa pamamagitan ng pagsubok at lumabas sa karanasang ito na may tumaas na pananampalataya at makapangyarihang patunay ng magagawa ng Diyos. Panginoong Hesus, kayong muling nabuhay mula sa mga patay at nagtagumpay magpakailanman sa kapangyarihan ng kamatayan, ng sakit at ng lahat ng pisikal na limitasyon, ipinahahayag namin na ngayon ang inyong tagumpay ay nagpapakita sa bawat sitwasyon ng karamdaman na inihaharap sa harap ninyo. Ama, tulad ng inyong maluwalhating katawan na hindi na nakakaalam ng sakit, limitasyon o pagkasira, maaari rin naming maranasan ng maaga ang ilan sa kaluwalhatian ng muling pagkabuhay sa pamamagitan ng inyong hindi natural na pagpapagaling. Naniniwala kami na ang parehong kapangyarihan na muling nagbuhay kay Jesus mula sa mga patay ay naninirahan sa amin sa pamamagitan ng banal na Espiritu, at ang kapangyarihang ito ay sapat upang buhayin ang aming mga mortal na katawan na kumpletong pinapanumbalik para sa inyong kaluwalhatian at aming kapakanan. Ngayon, sa pangalan ni Hesukristo, inuutos namin na ang lahat ng karamdaman ay umalis, na ang lahat ng sakit ay tumigil, na ang lahat ng limitasyon ay matanggal, dahil mas dakila ang nasa amin kaysa sa nasa mundo.
Diyos ng walang hanggang awa, may ganap na katiyakan kami na narinig ninyo ang bawat salitang binigkas ng may pananampalataya, ang bawat pakiusap na iniharap ng may pag-asa, ang bawat pagpapahayag na ginawa ng may espiritual na autoridad. Panginoon, naniniwala kami na ngayon mismo ang inyong mga anghel ay ipinapaabot upang maglingkod ng pagpapagaling at pagpapanumbalik sa bawat taong lumahok sa panalanging ito, dahil tapat kayo sa inyong mga pangako at ang inyong salita ay hindi kailanman nabibigo. Ama, na ang bawat isa sa amin ay lumabas sa sandaling ito ng panalangin na may nabagong pananampalataya, na may pinalakas na pag-asa, na may katiyakan na ang himala ng pagpapagaling ay nagsimula ng magpakita, dahil lahat ay posible sa naniniwala. Sa pangalan ni Hesukristo, aming tagapagligtas at manggagamot, ipinahahayag namin ang kumpletong pagpapagaling, kabuuang pagpapanumbalik at ganap na tagumpay sa lahat ng karamdaman. Amen at amen. Mga minamahal na kapatid na lalaki at babae, kung ang panalangin ito ay malalim na nakaabot sa inyong puso at nagpalakas sa inyong pananampalataya sa mapagpanumbaling kapangyarihan ng Diyos, inaanyayahan ko kayong pindutin ang button na nagustuhan sa ibaba ng video na ito. Ang simpleng kilos na ito ay hindi lamang nagpapala sa aming ministeryo, kundi tumutulong din na maihatid ang video ng panalangin ito sa mas maraming tao. Ibahagi ang makapangyarihang panalangin ito sa inyong mga pamilya, kaibigan at mga kapatid sa pananampalataya na nangangailangan ng banal na haplos ng pagpapagaling at pagpapanumbalik, dahil ang inyong pagsunod sa pagbabahagi ay maaaring maging kasangkapan na gagamitin ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa isang nalulungkot at walang lakas na magpatuloy sa paglalaban. Isulat ang inyong pangalan sa mga komento upang manalangin namin ng tukoy para sa inyo. Sabihin din sa amin ang inyong mga tukoy na pangangailangan ng pagpapagaling, ang inyong mga kahilingan sa panalangin, at lalo na ang inyong mga patunay ng ginawa na ng Diyos sa inyong buhay, dahil ang inyong patunay ay maaaring maging susi na gagamitin ng Diyos upang palakasin ang pananampalataya ng ibang kapatid na dumadaan sa parehong laban na inyong natagumpayan na. Manatili sa amin sa channel na ito dahil lingguhan namin dalang mga makapangyarihang panalangin na maaaring baguhin ang inyong buhay at palakasin ang inyong paglalakbay kasama ang Diyos. Magkakasama, ipagpapatuloy namin ang pagpapahayag ng mga tagumpay ng kaharian ng Diyos sa lahat ng nakakalabang pangyayari, dahil naglilingkod kami sa Diyos ng mga imposible at para sa Kanya walang mga nawalang kaso, Mga himala lamang na naghihintay na mangyari, na ang kapayapaan ni Kristo na lumalampas sa lahat ng pag-unawa ay magbantay sa inyong mga puso at isipan, at na ang hindi natural na pagpapagaling ay magpakita ng makapangyarihan sa inyong buhay para sa kaluwalhatian at karangalan ng banal na pangalan ni Hesukristo.